Pinagbigyan ng National Water Resources Board ang uh, hirit ng Metropolitan Water and Sewerage System o M W S S na palawigin ang dagdag na alokasyon ng tubig sa Angat Dam para sa mga customer ng Maynilad at Manila Water. Dahil dito, mula sa kasalukuyang fifty-one C M S ay itataas sa fifty-two C M S ang water allocation ng Metro Manila sa Angat Dam mula June sixteen hanggang sa katapusan ng Hunyo. Paliwanag ni D E N R Undersecretary Primo David, huhugutin sa alokasyon na para sa irigasyon ang ilalaang dagdag na one C M S sa Metro Manila. Pumayag naman anya dito ang N I A lalo ngayong magsisimula na o nagsisimula na ang uh, tag-ulan. Pag nito, nilinaw rin ni David na hindi naman regular na ibibigay sa water concessionaire ang naturang alokasyon. Pakinggan natin ang pahayag ni Undersecretary Primo David.
Bakit naman okay lang sa N I A na bawasan sila ng one cubic meter per second? Ito naman ay dahil, dahil maulan, uh, recently at hindi kailangan ng irrigation dahil rain-fed ang lahat ng farms natin sa ngayon. The one cubic meter per second, uh, extra allocation will be on standby. Ang ibig sabihin nito, hindi siya regular na ibibigay sa Maynilad dahil kung meron namang extra, uh, ang tawag namin ay local flow into Ipo Dam, for example, yun ang gagamitin natin para sa Metro Manila at hindi ibabawas sa Angat.
Yan ang tinig ni Undersecretary David. Una nang sinabi ng M W S S na mahalaga para sa kanila na may extra buffer sa water allocation ng walang lugar sa Metro Manila ang makararanas ng mahabang water service interruptions. Ito si Meran Bastasa para sa Radyo Pilipinas.